Hi, magandang gabi po, mga minamahal kong mga taga-subaybay. Nais kong muli kayong handugan, awitan ng isang magandang awiting isinaplaka ng aking iniidolo na si Anthony Castelo na may pamagat na Nang Dahil sa Pag-ibig. Para sa inyong lahat, mga minamahal kong mga taga-subaybay, ang awiting ito. Nang dahil sa pag-ibig, tayo'y naging tao. Nang dahil sa pag-ibig, tayo ay may puso. Minsan ang mata natin may luha, minsa'y patawa-tawa. Dahil sa pag-ibig, nang dahil sa pag-ibig, tao'y nagbabago. Nang dahil sa pag-ibig, nag-iibang anyo. Kung mayroong pag-ibig sa bawat puso, nawawala ang galit sa mundo. Nang dahil sa pag-ibig, mundo ay may kulay. Nang dahil sa pag-ibig, pag-ibig ay buhay. Kung mayroong pag-ibig sa bawat puso, mawawala ang galit sa mundo. Thank you for watching. Mabuhay po, mga minamahal kong mga taga-subaybay. Please like and share po.